Mga buddy, barado na naman yung lababo namin. So, sa pangalawang pagkakataon, magagamit ko na naman ulit itong aking pump plunger. Mabilis ang solusyon sa mga pagtanggal ng bara. So, gagamitin ko ulit ito mga buddy. Barado na naman to eh. Bumbayin lang ito mga buddy. Huwag ka lumayo. Ay, wala, hindi ko. Parang baril lang ito eh. Isa pa, para mas malakas. Para ka lang nag-ano ng ano, eskopita.
Galupok na eh.
Ito mga buddy, saksak lang dyan. Tapos, fire! Tingnan natin. Wala na. Wala na, wala na. Oh, sulit to mga buddy. Ano ito? Mura lang to. Sa Lazada, 400 plus lang.
Ano ko? 800 na.
Hindi, nagmura na ngayon.
Ah, nagmura na.
Oo. 800 plus dati may mga buddy, pero ngayon, may mabili ka na ng 400 plus ngayon sa Lazada ito. O, yan o. Kahit saan to mga buddy, kahit sa CR, toilet bowl, pwede mo gamitin to. Kunwari, nakaharap ka sa CR, sa toilet bowl, ang paglagay naman ito, pag ganyan. Doon. Saksak mo maigi. Tapos ipump mo ito mabuti. O, ito mga buddy, o yan o. Pangalawang beses ngayon ito bumara. Pangalawang beses ko ginamit ito. Pang one time, big time lang. So, ayos mga buddy. At sana makatulong sa inyo itong product nito. So, bili na kayo sa Lazada para hindi na kayo mahirapan magtanggal ng mga bara sa mga lababo ninyo. Ganun. So, okay mga buddy. Tagay.